Ka Lugon.
Oo.
Talagang napakahirap nga pala dito sa ibang bansa.
Ay, ba?
Pag ika'y nag-iisa, halos lahat ikaw ang gagawa para sa sarili mo.
Ba, sadya naman gaya.
Pagka ika'y nagkasakit, sarili mo ang gagamot sa sarili mo.
Ba't paano gamot doon?
Oo, kailangan mo magtiis. Tiis lahat.
Oo, oh, ganyan pala eh.
Kaya napakahirap mag-isa. Kaya nung ako, pare Kalugon, ay bumili sa tindahan, pupunta sa tindahan, di ako'y bibili.
Oo.
Ako'y lalakad na gaya. Di, palibhasa ako nag-iisa-isa. Di ako lakad na lakad, nakatungo gaya. Oy, pare Kalugon. Eh, sa paglalakad ko papunta sa tindahan.
Oo.
Ay, ako nakakita ng isang kuwan, isang 50 euro.
Wow! 50 euro,
wow, nakita mo? Pagkita ko, aba, ay 50 euro. Nilimot ko, binilot ko kaya, nakabilot siya. Adi, ang pinakuskus na kaya, nag-iisa.
Ah, 50 euro nga, eh, isa?
Oo, isang 50, oo, isang buo, 50 euro.
Pagkasyo,
ay, ngayon, ay, naisip ko, ay, nag-iisa 50 euro.
Oo.
Ibinaba ko ngayon yung 50 euro.
Oo.
Ibinaba ko siya sa lupa. Ngayon, nung maibaba ko, kinuha ko yung wallet ko.
Oh.
Dumukot ng wallet. May 50 euro, saktong may 50 euro ako sa bulsa wallet ko. Kinuha ko. Dinagdagan ko siya.
Aba?
Wow!
At dinagdagan mo ba?
Wow, di dalawa na sila. Dahil naisip ko, pareng Kalugon, napakahirap ang nag-iisa. Kaya ngayon, dalawa na sila. Iniwanan ko na.
Pati pala siya may kasama na.
Oo, may kasama na.
O, paro si Kalugon niya.
Oh, kakahirap ng buhay na aray. Sa mahal ng gasol, kundi na rin mga ahoy din sa naugong.
Oh, pare, ano kang balita na?
Ay, ganay. Eh, ako nga ahoy.
Ah, ayaw nga pa sa paggatong na yan.
Mga ano, pare?
Ay, pare, malingas.
Siya. Awa, ay, bakit hindi, pare, sa'yo malingas?
Ay, napaso ka.
Kaya ako napaso. Maklayo.
May lambot yata yung isang iyan.